Wee! GTR! Good afternoon sa inyo lahat. Allen ulit of ESC. Bale, samahan niyo ako. Meron tayong pupuntahan somewhere nearby lang dito sa may C5. Punta tayo sa may Arcovia kasi merong isang salo-salo na tayo ay naimbitahan and merong mga kaganapan doon. Kaya samahan niyo ako. Bale, it's an interesting location. Bar siya, no? Pero not the usual bars na napupuntahan at alam ninyo. Bale, tara, samahan niyo ako. Andito tayo sa Rome. Sa Rome C5. Sa Arcovia kasi din tayo pupunta. Bale, akyat tayo doon in a few. Hanap lang tayong parking. Let's go. Alright, I'm switching sa phone now kasi mas madali and mas discreet. Ayan na natin, naka GoPro. <laughs> Bale, pupuntahan tayo somewhere here. Samahan niyo ako. It's going to be at the second floor. So we're now here inside the Monza Bar inside Arcovia City kasi today naimbitahan tayo sa Arthur Tuason Memorial Cup. Bale, anong meron dito? Meron silang pakarera ngayon with sim racing rigs, no? Etong Monza Bar, hindi siya tulad ng mga the usual bars na napupuntahan ninyo. Dito, racing inspired itong bar na to. Aside sa mga drinks, food, amenities, meron sila nitong mga racing rigs na pwede mong rentahan at gamitin kapag nandito ka. So itong Monza Bar, like any other bars, pwede nyo rentahan to if you want to have your birthdays here, corporate events, etc. etc. Hanapin nyo lang si Miss Mimi. Sabihin nyo, nirefer kayo ni ESC. Kilala naman nila tayo. Isa na rin palang dahilan kung bakit ako nandito. Kasi dahil dito.
ESC Allen Escoto! Congratulations. Look at his shirt. It says attack. Yeah, that's how he did it. He kept on attacking, made it to the top three of the 1NZ Unity Cup Class 3 overall for 2024.
So, anong ginagawa ko dyan? Bale, kung naaalala ninyo, and sa mga hindi rin nakakaalam, few months ago, sumali tayo sa tinatawag nilang 1NZ Cup. And kahit papano, nagkaroon tayo ng mga puntos, nananalo tayo, and sa kasamaang palad, umabot tayo sa P3 overall. Third place overall tayo sa pakarera nila. And hindi ko in-expect din na aabot tayo dun sa puntos na yon. Pero, andito na tayo. At ang mga kasama natin sa podium is si John Frederick Camus and ang champion, si Oliver Aquino. Kasama rin natin yan sa pagre-racing. At kasabay na rin sa awarding namin is yung awarding ng Formula V1. Yan yung mga Formula cars na kasabay namin kumarera sa loob ng racetrack. Bali kami, mga naka-Yaris, naka-Vios, sila, naka-Formula V1 cars. Etong mga to, maniwala kayo sa hindi, mga less than 20 years old lang yan mga batang yan. Ang gagaling.
At bago nga pala tayo nag-awarding, syempre sumali tayo sa Arthur Tuason Memorial Cup na Sim Racing Challenge. Bali kasama natin sila Chini at iba't ibang media personnel. At sa kasamaang palad,
Spot on the podium, Alan Escoto of East Side Collective, the guy responsible for the car parties here in the country. Alan, yeah, well, we could climb that podium just like that. Congratulations, champ. Alan Escoto at the very top of it.
Biruin niyo na nanalo pa tayo P1 sa pakarera ng Tuason Racing sa Arthur Tuason Memorial Cup. Bale, kasama natin kumarera doon are the media personnel that were invited as well for that specific event. Bale, andun yung mga people from Motoring Today, C Magazine, andyan sila Chini, there were vloggers out there as well. And yun na nga, nakachamba tayo P1. Aside dun sa nakuha nating third place dun sa 1NZ Cup overall, nakuha pa tayo first place. Okay na yun. <laughs> Anyways, sa mga hindi nakakaalam, no, Tuason Racing has been a big part of my career when it comes to racing, no. Bakit? Ano bang meron dyan? Sa mga nakakilala sa akin, dyan talaga ako nag-start sa Tuason Racing, no. Makwento ko lang. Back 2009, sumali ako dun sa pakarera nila, which is yung Top Driver Challenge. Ano yung Top Driver Challenge? Bale, yun yung pakarera nila ng <laughs> Gran Turismo. And yung Gran Turismo na pakarera nila, I believe was sa Mega Mall, sa SM Mega Trade Hall. Then, sa kasamang palad, no? <laughs> Nakapasok tayo sa qualifiers, top 8 yung kinuha. Then, dun sa top 8 na yun, maglalaban-laban yun inside the racetrack, time attack. Biruin nyo yun, no? That was, again, 2009. Then, dun sa top 8 na yun, merong kukunin na apat para pumasok sa semifinals. Then, merong magiging overall champion, which was, ang mapapanalunan ay drive, kakarera sa totoong karera, no, back then. Then, anong nangyari no? Doon na kami. Subic International Raceway. Wala na yun ngayon, eh, no? Andun na kami sa Subic. Yun na. Time attack, braking test, marami silang pinagawa sa amin. And ito na, totoong kasamaang palad, no? Hindi tayo nakasali dun sa semifinals. Bale, hindi ako nakapasok sa top 4. Pero yun na nga, nakasali pa rin ako dun sa qualifiers nila, which is a very good experience for me. It was my first time, no, driving a manual car. Biruin niyo yun. Dun lang talaga ako natuto mag-manual, and ang gamit namin nun was the Ford Focus na turbo diesel race car ng Tuason Racing.
So yun, hindi tayo nakapasok sa semifinals, hindi rin tayo syempre nanalo as the champion of that Top Driver Challenge. Pero we were given the opportunity by JP Tuason, Mike Tuason, and Eileen to become junior instructors for Tuason Racing School. And sino bang may ayaw nun, no? Biruin mo, nagko-computer-computer ka lang. Mananalo ka sa pa-computer. Then, o-offeran ka maging junior instructor. Di syempre, <laughs> hindi na namin inayawan yun and ginrab na namin yung opportunity. Kasama ko that time was sila Tim, sila Paul, sila Ivan, just to name a few guys, sila Kelvin, yan. Bale, all of us were given the opportunity to become junior instructors. And syempre, ginrab namin yung opportunity. So, Tuason Racing trained us to become race car drivers, no? Marami silang tinuro sa amin when it comes to racecraft, braking, racing lines, all of those stuff. And to be honest, no, malaki naging tulong sa akin ng Tuason Racing. Kung hindi dahil dun sa mga tinuro sa akin ng mga senior instructors ko, like si Bjorn Ongtiobok, si Mike Tuason, of course, si JP, hindi siguro ako aabot sa point na may alam ako sa pagkakarera, no? And now, present time, kahit papano, yung mga natutunan ko sa Tuason Racing are still being applied, no? And yun na nga, honestly, I'm thankful na dumaan ako sa process of training sa kanila kasi malaki yung tulong sa nangyayari sa ngayon, no? Dumaan tayo sa mga brake test nila na napakahirap, follow the leaders, kung paano mag downshift, paano mag rev match ng tama, and yun na nga, nagamit natin yun up until now. So, I'm thankful for Tuason Racing. In all honesty, thank you. Thank you, Tuason Racing. Thank you, Sir JP. Thank you, Sir Mike. Sa mga senior instructors ko, Bjorn. Thank you, everyone. Kasi nagamit ko lahat ng natutunan ko from Tuason Racing hanggang ngayon. So, that was 2009, 15 years ago. And ngayon, nagagamit ko pa rin sa totoong karera. And again, congratulations to Tuason Racing. 25 years. Happy anniversary sa inyo. And next year, yun na nga, meron pala sila ulit pakarera, no? And anong pakarera yun? So it's the exact race na sinalihan namin ni Gav Quintos, ni Polo Bautista, ni Oliver Aquino, ni Oliver Estrella, ni Myla Alivia, ni Miss Cathy Villar, which is yung 1NZ Cup. And ang requirement sa 1NZ Cup, Main requirement is for your car to have the 1NZ engine. It's either a Toyota Vios or a Toyota Yaris or Toyota Echo. Dapat naka 1NZ engine, which is yung 1.5 liter engine ng Toyota, no? So, aside from the 1NZ engine as a main requirement, requirement din nila is for your car to have a 4-point roll cage. So, roll cage is a safety requirement and is a must, no? Again, roll cage, harnesses, racing suit, helmet, gloves, shoes, proper equipment for racing, and hindi natin makakalimutan din, syempre, yung fire extinguisher, importante yun. So, yun yung mga basic requirements ng Tuason Racing for you to join their 1NZ Cup. And yung 1NZ Cup na yan, they're separated into three classes, no? Class 1, 2, and 3. Yung mga specifics ng mga classes na yan, you may inquire on Tuason Racing's Facebook page na lang, no? Lalagay ko na lang din sa description down below. So yon, as announced a while ago by Sir JP, the first race of 2025 is going to be on March 8, 2025, and malamang na malamang sa Clark International Speedway yan. So napakalapit lang sa lahat, no? And I encourage everyone, kahit mga newbies, as long as your car have those safety requirements, yun nga yung roll cage, yung fire extinguisher, please do join, no? Masaya yon, and yung mga kasali sa track are veteran drivers mostly. So, magaguide kayo ng mga kalaban ninyo mismo sa racetrack, pati yung mga kasali mismo sa pakarera. Huwag kayong mahiya, sumali kayo sa mga pakarerang ganyan kasi hindi kayo matututo hanggat hindi kayo sumali sa mga ganyang tipong mga karera, no? Again, I'm very thankful for Tuason Racing for everything that they have taught me. Thank you. Happy anniversary to you guys. And salamat sa mga nanonood. Again, see you on the next vlog. Kung meron kayong mga comments and suggestions at gustong pag-usapan sa mga vlogs natin, please do comment it down below. I will appreciate it very much. Thank you everyone and good night and good day. Bye-bye.